Pinag-usapan kagabi sa pulong nina House Speaker Feliciano Belmonte at Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez ang pagbuo sa Super Coalition. Natalakay rin sa pulong na ginanap sa Davao City ang gagawing pagsusulong sa federal government ni incoming President Rodrigo Duterte. Narito ang report ni Nel Maribojoc.
Nagpulong kagabi sa Presidential Guest House sa Davao City sina House Speaker Feliciano Belmonte, Davao del Norte Representative Pantaleon Bebot Alvarez at ilan pang kongresista. Pangunahing tinalakay rito ang pagsusulong ng mga priority bills ng incoming administration tulad ng federalism, pagbabalik ng death penalty at amyenda sa Pangilinan Law. Tinalakay rin dito ang posibleng pagbubuo ng supermajority coalition sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ilan sa mga sasama sa koalisyon ay ang NUP, NP, Lakas at ang Liberal Party na partido mismo ni Pangulong Benigno Aquino III.
Well, with the support of Speaker Belmonte, magiging super majority yun.
Sa ngayon, kinakausap na rin ng PDP Laban ang Makabayan Bloc para sa posible ring koalisyon. Ayon kay Belmonte, ang posisyon na ito ng LP na koalisyon sa PDP Laban ay aplikable lamang naman sa mababang kapulungan ng Kongreso at hindi pa napag-uusapan ng stand ng Senado kaugnay ng hakbang na ito.
Si PNoy basically does not, ayaw nang makialam dito, except that he knows that a lot of the LPs want to join the ruling majority as a coalition or as individual.
Hindi naman direktang sinagot ni Belmonte kung planong umalis ng LP at lumipat muli sa kanyang orihinal na partido na PDP Laban. Ayon kay Alvarez, nasa mahigit 200 kongresista na ang nagpahayag ng suporta sa Duterte administration. Nel Maribojoc, UNTV News Worldwide.